Magkano benta nyo sa isang sako? Ganyan.
Hindi namin alam kasi yung ano na ito, may-ari.
Mahal siguro yan. Estimate nyo lang. Pagkain ng itik. Pagkain ng itik, guys. So, ayan. Pataba sa itik yan.
Ano sa
Madali makapangitlog, no?
Matigas.
Ah, okay.
Matigas ang balat na itlog.
Magkano rin bayad sa inyo pag-deliver?
Arawan lang ko kami.
Arawan?
Arawan lang.
Minimum man? 500, ganon. Ah, okay. Pwede na. Thank you for watching, guys.